Aw, animals.
Aso na dalawang taon nang nawawala, natagpuang ligtas malapit sa isang lago. Isang mag-asawa ang nawalan ng golden retriever na tumakbong paalis nang natakot siya ng pagpapaputok ng baril sa Tahoe National Forest noong November two thousand twelve. Si Murphy na five-year-old retriever ay nagka-camping kasama ang kanyang mga owners na si Nathan at Erin Braun nang natakot ito ng baril. Hinanap siya ng mga Brauns pero hindi na nila ito nakita. Umasa silang mahahanap din nila si Murphy. Nag-set up sila ng Facebook page kung saan pwede mag-post ang mga tao tungkol sa aso. Itong nakaraang buwan sa French Meadows Reservoir campsite, limang milya mula sa lugar na nawala si Murphy, may nakakita ng aso na nag-match sa kanyang description. Nagpunta ang mag-asawang Braun sa campsite para iwan ang kumot ni Murphy at baseball cap ni Nathan na ugaling tulugan ni Murphy. Naakit din papunta sa isang kennel si Murphy at nakuha siyang muli ng kanyang mga owners. Payat na payat ang aso at naiba na ang itsura nito sa Murphy na nawala dalawang taon na nakalipas. Pero ayon sa mag-asawang Braun, ninety-nine percent sure sila na ito na nga si Murphy. Yay!